Okay guys, uh, magandang araw, lalong lalo po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine ay mag-share naman po tayo ng kunting idea. Uh, Siyempre dagdag kaalaman na rin sa ating mga kapwa security personnel uh, regarding po sa ating license. So paano ba natin malaman mga five nine kung ang license natin is merong record sa SOSIA o wala? Or kung ito ba talaga ay legit o hindi, no? So meron lang po akong uh, dalawang license mga five nine na ipa-flash dyan sa aking screen or ipapakita ko po sa inyo, no? Para matrace natin kung saan po rito yung fake at saka yung original, no? So mga five nine, dala ko po yung aking license. Ayan po. Yan. Kung mapapansin niyo mga five nine, sa texture pa lang ng uh, license, alam mo talaga pag fake or hindi, no? So ito mga five nine is original to, one hundred one percent original to dahil ako mismo ang kumuha nito sa loob ng Crame, ako mismo ang captured. Okay? Kung mapapansin niyo mga five nine, no? Diyan, no? Sa picture, no? Papansin niyo po sa maliit na picture diyan, no? So dagdag kaalaman lang ito mga five nine, lalo na doon sa mga uh, nagdadalawang isip kung legit ba or fake yung kanilang license, no? So ito mga five nine ang una-una nyong tignan dahil meron naman po akong previous na video uh, regarding dito. So additional lang po ito, no? Para na rin sa kaalaman ninyo lahat. Okay? So ito po mga five nine, no, ang uh, una ninyong tignan, no? So mapapansin niyo mga five nine yung picture nyong maliit sa baba. Okay? Meron kayong mapapansin na picture na maliit sa baba. Okay? Then meron yung nakalagay na SOSIA, na pangalan na SOSIA, di no? Napapansin niyo yan? Okay? So ang original mga five nine, no, na license, yan. Makikita niyo dyan yung pangalan ng SOSIA, no? Mapapansin niyo mga five nine, yung SOSIA dyan, kung mapapansin niyo sa letter A, yung letter A sa dulo, hindi siya, kumbaga ay nagsiswill siya, no? Kumbaga ay parang uh, uh, nakasilip siya yung uh, letter A, ayan, no? Para halos kalahati lang yung nakikita, no? Yan. So original yan mga five nine. Yan, no? Kalahati ng letter A natatakpan ng picture po ninyo na maliit. Yan, no? Yan yung SOSIA. Masyado makintab yung license ko kaya hindi natin gaano makita, no? So yan, no? Yan. Makita nyo naman siguro yung mayroong SOSIA. Tapos yung letter A halos kalahati lang natatakpan ng inyong maliit na picture, no? So nagsiswell siya, parang sumisilip siya doon sa picture nyo na maliit, no? So ito yung palatandaan mga five nine, no? Okay? Then mga five nine, kapag uh, in-scan nyo siya mga five nine, no? So i-scan natin to, no? Pakita ko po sa inyo. Yan, scanner ang gamit ko.
Q R code scanner. Okay? So, i-scan natin siya mga five nine. So, tandaan nyo mga five nine, license ko to, original to mga five nine, no? Dahil ako mismo talagang nagkuha nito. So, pag in-scan natin to mga five nine, yan, i-scan natin, ha. So, yan. Tumunog siya, no? So, mapapansin nyo mga five nine, dito pa lang sa Q R code. So, mapapansin nyo yung lalabas dyan mga five nine, ano? Hindi gaano makita. Yan, no? So, nakalagay dito mga five nine is dito sa taas, no? Yan po nakalagay yung link ng SOSIA sa taas. Yan, no? P N P, SOSIA, P N P, C S G, or. Then, meron po siyang, uh, transaction number. Sa dulo po, magkarugtong sila, meron siyang transaction number. No? So, kapag ibang Q R code, pag, pag in-scan nyo po at ibang, uh, link ang lumabas po dyan, hindi ganyan. So, tandaan nyo po, wala pong record sa SOSIA yan. Hindi po original yan, no? Mayroong mga lumalabas na ibang, uh, Q R code ay, uh, mga link dyan sa taas, no? Yan. Yan, papansin nyo ba? Yan. So, original po yan mga five nine. At the same time, kapag inopen nyo po ito, pinindot nyo yung open or kaya yung link. Pindutin natin yung link, no? Yan, no? Yan. Yan, hintayin lang natin, no? Pag pinindot nyo yan mga five nine, lalabas po dyan ang inyong details ng inyong license. Pangalan nyo po, security, uh, category, kung ila, kung ano, no? Then license number. Then, uh, of course, yung address nyo, then date issued, tsaka expiry date, kung kailan siya ma-expired. So, dapat visible yung details niya mga five nine. So, dapat pag pinindot nyo yung link, lalabas siya. Or pinindot nyo yung open kanina na uh, pag-scan natin, pag pinindot nyo yun, lalabas dapat yung details nyo. No? Hindi pwede yung pag pinindot nyo ay pag in-scan nyo, yun lang lalabas. So, dapat lalabas yung details, no, ng inyong license. Okay? So, unlike mga five nine, no, meron akong ipa-flash dyan na license. Uh, galing po yan sa ating isang uh, subscriber, no? Sinare, sinare na po sa atin. So, ayan po, no? So, syempre, tinakpan ko lang yung kanyang uh, uh, personal information. So, yung mapapansin nyo mga five nine yun, yung uh, maliit niyang picture, yan. At yung SOSIA, kung mapapansin po ninyo, ang nakalagay dyan, ang uh, SOSIA dyan, ang nakalagay na na po is S O S. Mapapansin niyo? S O S. So, ibig sabihin, yan, no? Magkaiba siya dito mga five nine sa original. Yan, no? Dito sa original, nagsuswell yung letter A. Dito, ang makikita nyo lang is S O S. Yan. S O S lang. Di ba?
No? So yan po ang basehan pa natin, no? Dagdag yan sa basehan natin para makita natin na fake yan or hindi, no? Okay? So pag in-scan mo siya mga five nine, no? Yung, uh, yan, yung license na yan. Pag in-scan mo siya, no? So ito yung lumalabas. So pag in-scan mo siya mga five nine, no? Yung mga fake na license, ito yung lumalabas. Ayan, no? Iba yung Q R, iba yung ano niya mga five nine, yung lumalabas, walang uh, transaction number, walang uh, link ng SOSIA. Iba, no? Yung ano, gaano makita. Yan, oh. Yan. No? So hindi lang gaano makita mga five nine, no? So although mga five nine is na-open siya, no? So ibig sabihin yan, nag-online yan, nakapag-online yan, pero wala pong record sa SOSIA yan, no? Yan. So lalabas naman dyan na online nga siya, pero wala po siyang record, no? Sa SOSIA kasi wala nga siyang transaction number, no? So yan, makita nyo po, iba yung lumalabas, hindi yung link ng P N P SOSIA, no? Okay? So yun, makita nyo po mga five nine yung pagkakaiba. Unlike doon sa original talaga mga five nine, no? Na talagang lumalabas yung uh, link ng SOSIA, tapos meron siyang transaction number, no? Yan, no? So, so yan mga five nine, na karagdagan po yan na kaalaman sa inyo, lalong-lalo na po doon sa mga nagdadalawang isip kung paano nila matrace kung uh, original ba or fake yung kanilang license. Okay? So yun lang mga five nine, sana po kahit paano ay nabigyan ko kayo ng kunting uh, ideya at kaalaman regarding po sa ating license. Okay? So yun lang mga five nine, siyempre kung bago ka lang po sa aking uh, munting channel, sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, and of course mag-subscribe po sa ating munting channel para updated po kayo sa mga video na susunod pa natin i-upload. Okay? So yun lang mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.